T T T T.
Ayan. So, this is not a cycling post but a Hot Wheel post since um, we're collecting Hot Wheels now because of Lucas.
Sunday.
Oh, where yung ano?
Why?
So, nag-start yung Hot Wheels niya kasi bili lang siya ng bili sa Landers one by one. Then, kinompile ko yung Hot Wheels niya. Sabi ko, ang dami na. Then, ayun, biglang ako na yung na-hook nung nakita ko yung mga groups na nagko-collect. So, bumili ako ngayon ng isang box para wala nang bilihan. So, let's open the box. So, wait lang ha.
Okay, Dad.
So, nakakuha ko ng mura na box.
Mula na box.
Nabili ko mga three K pero siguro mga twelve thousand worth dapat.
three K.
So, I it's like one hundred pieces, anak.
three K. three K. What?
one hundred pieces. So, I'll just get the box. Ha, wait lang ha. Eto na ang box! Oh! There's two boxes of Hot Wheels na binili namin at mamaya papakita namin yung seller.
Sit down, Lucas. Sit down. Sit down, Lucas.
So, pero parang medyo magaan siya. So, this is a P-case. So, bumili din tayo ng case.
three K?
Okay? So, buksan muna natin. Are you ready? You want?
Yes!
Let's check the Hot Wheels.
Stick the ho.
Uy, parang magaan siya. Uy, basta kagad.
Uy, uy, basta kagad.
Uy, bakit ganun?
Bakit ganon?
La!
Hala.
Na-scam yata tayo, Lucas. Guys, walang laman.
Walang laman.
La, text-text nga natin yung ano. Text natin yung binala.
Hindi.
Walang laman, ba't ganun?
Bakit ganon?
It's just boxes.
The.
Ay, ay, ay.
I'm not taking. Let's take it.
Nasa yung cellphone? Ay, nagre-record pala yung cellphone ko. Teka, stop muna. Text natin. Nalugi na scam tayo ah. Ang dami, puro walang laman. What the?
What the?
Ano ba naman yan ah? Joy, joy tayo. Okay, let's go. Ito dapat okay lang. Ito lang P-case. Okay, let's unboxing the P-case.
Let's see the P case.
Okay, so P-case. Pero ang, ang gaan pa rin niya. Oh, shucks, babe. Nabudol tayo.
Walang laman.
Kaya pala mura.
Lucas, sit down. Sit down, Luke.
Naman.
Kung sino ka man, may balik to sa'yo.
Lucas, sit down. Lucas, sit down.
Walang,
Pera lang naman yan, pero
Sit down.
walang ma.
niscam mo kami. Grabe, isang box, punong-puno. Walang <laughs> laman.
What the?
What the?
Yan, yan, yan!
Yan, yan. What?
Sige!
What the?
Hot Wheels pa!
What the?
Puro lahat walang laman. Ano bang gagawin natin dito? So, papakita ko yung seller, ha? I- I-block nyo na lahat yung seller na yan. I-block nyo na. Pero, pera lang naman to eh. three thousand.
Nabudol tayo, guys.
Open it.
No, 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 no. Just this design. We will do something about this. Oh, Proton Saga. Sino may gusto ng Proton Saga?
<gasps> You have this! Uy!
Oh.
Uy!
Oh, we have that ba?
Oh, oh!
Okay. Oh, audio.
Whoa, what's this?
Anak, don't remove naman. We're going to do something pa eh.
I need this for my cars.
Meron ba mga t-, t- treasure hunt dito?
P Ks.
<laughs> Oh, nagbukas pa siya ng Neon Riders, oh.
I need this. Three matchbox.
Grabe, ang dami, oh. Puro walang laman.
Grabe.
Oh, Audrey, we have this. It's Lucas! Come here, I'll show, I'll tell you something. Huh? Okay lang. Tell you something.
Yeah.
It's a prank! <laughs> So we bought this. Actually, hindi siya binili. Um, binigay siya ng dalawang Hot Wheels collector.
<gasps> We have this! We have this!
Oh, let's put this.
Yeah.
So, thank you sa nagbigay, si Iya and um, pangalan ng isa.
Four.
Ilalagay ko na lang sa caption yung nagbigay ng mga boxes. So, ang gagawin namin dito, marami kaming loose cars. As you can see sa aming Instagram. Tapos, gagawin namin siyang, gagawin namin siyang ganito. So, gugupitin namin yung box, then lalagay namin sa acry-, acrylic case para may mga background yung mga kotse. So, yan o, yan yung, ito yung box na ginupit. Alright, di ba? So, gugupitin natin lahat to or gagawa tayo ng poster para nakita namin sa TikTok. So, that's it. It's just a prank. Bum-, binigyan talaga tayo ng mga walang, um, laman na boxes. So, thank you sa nagbigay. And thank you for watching. So, if nanonood ka, please subscribe to our YouTube channel for future pranks and Hot Wheels and bicycles. And that's it. Ride safe.